Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid, mga kasama, sa mga construction workers na kagaya ko. Dito ay pinapakita ko dito ang sample ko sa pagtitimpla ng elastomeric na pintura. Kailangan pagka mag-sample kayo ng kulay ay medyo maluwang at preparado ang pipinturahan natin. Kasi hindi tayo pwedeng mag-sample ng titimplahin nating kulay pagka ipapahid lang natin sa gilid ng dingding. Kailangan buo ang pagsasampulan natin. Kailangan preparado na siya sa pagmamasilya ay masilyado na lahat. Gaya dito, pinapakita ko dito ang corolizer ng Titan. Bale, ang kulay ng titimplahin natin ay brown. Ang burger brown ay masyadong dark kasi binili ng may-ari, kaya lang ay hindi niya nagustuhan yung kulay na burger brown. Pero meron kaming mga sobra na puti, kaya kailangan natin na puting pintura. Bale, isasampul natin dito ang elastomeric na Rain or Shine at elastomeric na Titan. Bale, yung burger brown ay Titan yun na pinamix namin. Kaya lang hindi nila nagustuhan, kaya magsasampul tayo kung sakaling gusto nila. Pero itong sinampul namin dito ay talagang nagustuhan din nila. Ganito ang teknik sa pagmimix, papakita ko sa inyo. Para sa mga baguhan o kaya sa mga may-ari ng bahay, meron kayong ideya sa pagmimix ng pintura. Para hindi na kayo pabalik-balik sa mga paint center. Kasi mahalagang tayo mismo ay matuto sa pagmimix. Kasi pag pabalik-balik ka sa paint center ay nag-a-additional ka sa pagbabayad. Ganito, ipapakita ko dito ang teknik ko sa pagmimix. Ang mga pintor kasi ay may kanya-kanyang teknik, pero sa akin ay ibabahagi ko sa inyo ang simpleng pagmimix ng pintura. Bali, itong puti na ito ay Rain or Shine at yung burger brown ay Titan Elastomerit. Titan Elastomerit din parehas yan. Mas maganda kasi pagka magmix kayo ay elastomeric din na kulay. Hanggat maaari, huwag kayong gagamit ng latex color. Kailangan elastomeric din. Ganito, kanina nalagyan ko na yan ng kalahati na 1/4 liter. Bali, dinagdagan ko ulit ng kalahating 1/4 liter na burger brown sa 3 litrong puting Rain or Shine na puti. Ganyan, makikita nyo, 3 liters lang yung puti. At bali, ang nailagay ko dyan na burger brown ay 1/4 liter lang. Dito, pinahid ko yung original. Yun yung burger brown. Bale, yung pinahid ko dyan ay yan yung tinimpla ko na 3 litrong puti at isang cup na 1/4 liter. Bale yun, 1/4 liter yun, yung maliit na yun. Bale yan, nakalagay na ako ng isa't kalahating ano na yun, na 1/4 liter. Bale dito, isusulat ko sa inyo para hindi kayo mahirapan at magkaroon kayo ng ideya. Ito, yung nilagyan ko kanina, yung una kong tinimpla, isang 1/4 liter yan. Yung kwan ng Boysen, yung latex color. Pero ang ginamit ko dyan ay elastomeric, hindi latex color. Ito naman ay isa't kalahati na 1/4 liter. Nakikita nyo yung pagkakaiba ng kulay, papataas siya ng kulay. Habang nagdadagdag kayo, tumataas yung kulay ng tinimpla natin. Ito naman, medyo nagdadark na siya. Dalawang 1/4 liter naman yun sa 3 litrong puti na elastomeric. Habang nagdadagdag ka, tumataas yung kulay mo. Bali, ito na yung sinampul namin na yung pangatlo kanina na tinimpla ko. Medyo dark na siya. Ito naman yung tinimpla kong una, mas light siya. Diyan makikita nyo kasi pagka buo na isasampul nyo yung kulay, makikita nyo kung anong pagkakaiba o maganda ba o pangit. Para pag makita ng may-ari, pwede nyo siyang babaguhin. Pwede nyo siyang baguhin. Ganyan lang kasimple mga kapatid ang pagmimix ng pintura. Sana'y may natutunan kayo at meron din akong konting naibahagi sa inyo na sana'y makakatulong din sa inyo sa mga gustong magpintura ng bahay o magpapapintura o yung gustong mamakyaw ng bahay. Sana'y huwag niyong kalilimutang mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po.